Porac, Pampanga, release! Oh, yung ibon nyo. Dami oh. Oh.
Yo, what's up mga kalapatids? Isang magandang umaga sa inyong lahat. Welcome back dito sa ating channel, Chocobo Loft TV. And for today's video, samahan ninyo ako sapagkat abangan ngayong araw ng linggo dahil nga isinampa natin yung ating mga alaga kagabi para ihagis doon sa 80 kilometers air distance mula dito sa ating kulungan. Mukha yatang sa pagkakataong ito ay mababawasan na o mauubos na ng tuluyan yung ating mga alaga. Kaya samahan ninyo pa ako ngayon. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na, i-hit mo na ang notification bell para nang sa ganun updated ka sa ginagawa nating kwentuhan. Alright! Time check tayo mga kalapatids. 7:50 ng umaga at hanggang ngayon wala pang dumarating sa ating mga alaga. Masasabi nga nating baka nabigla yung ating mga alaga sapagkat hindi nga tayo nakapag-training nung pangatlong training sa may San Ildefonso dahil nga nagkaroon ng problema yung ating mga alaga. Yung blue bar natin nagkaroon ng one eye cold, samantalang yung isa naman hindi natutunawan. Basa yung dumi at nung panahon na yon tayo naman ay nagkaroon din ng trangkaso, nagkasakit din tayo. Kaya minabuti na lang natin na magpahinga at ikondisyon ng ating mga alaga. San Ildefonso, Bulacan, bagamat konting kilometro lang pagitan doon sa Calumpit na huli nilang pinagliparan, masasabi nating importante pa rin dahil gawing kanan yung direksyon nun. Eh kahit ganon, sinampa na rin natin sila mga kalapatids sa pang-apat na liparan dahil nga pagka na-miss pa nila yon, halos doble yung layo ng agwat nung pang-apat na yon, talagang mahuhuli na sila. Samantala, sasamantalahin natin yung pagkakataon para linisin yung ating kulungan at syempre para pakainin yung mga naririto sa ating breederan.
A few moments later.
8:05 na ng umaga, wala pa rin yung ating mga alaga. Tapos na ako maglinis ng kulungan at napakain ko na tong ating mga alagang breeders pati yung kanilang mga inangkay. Antay-antay pa tayo mga kalapatids, ihahanda ko na rin siguro yung iinumin ng ating mga alaga. Eto nga at handa na yung electrolytes nila. Sila na lang kulang mga kalapatids. Sana dumating sila. Time check tayo. 8:12 na ng umaga. Awit sila. Pero okay lang yan mga kalapatids dahil in-expect na natin yan dahil hindi maganda yung kanilang kalagayan. Pero bakit pa rin natin sila isinampa sa kabila ng hindi maganda yung kanilang kondisyon? Eh yun nga, mahuhuli na masyado sila mga kalapatids at sayang yung pagkakataon. Masasayang lahat ng ating ginawang preparasyon kung ititigil lang din natin yung kanilang paglipad. Ganun talaga, kasama nga talaga yan sa mga dapat pagdesisyonan pagdating sa liparan. At kung di man sila makauwi, tanggapin na natin yung katotohanan kasi ganun din eh.
Wala na rin silang gagawin kung sakasakaling hindi natin sila ililipad. So ipamimigay na lang din natin sila. Nirecover naman natin sila kahit papaano. Kaya magtiwala na lang tayo sa kanila. Okay lang naman kahit mahuli sila ng dating, kahit hindi na sila umabot dun sa time frame or ma-cut off, ika nga. Basta makauwi lang sila mga kalapatids, yun ang mahalaga. Ayun, may pauwi na tayo. Ayun, may dumating. Alright, sino kaya yung dumating? Tignan natin mga kalapatids kung sino yung dumating. Time check tayo. 8:15. Alright, sino kaya yung unang dumating na to? Ayun, yung blue bar, yung pinakahuli nung last ano nila. Yung may one eye cold na ni-recover natin, ayun yung mata niya. Tignan niyo mga kalapatids, medyo papikit-pikit pa. Pero nakadilat naman na. Ayan, siya yung unang dumating. So good job. Nasaan na iba mong kasama? Ayun oh. Ay, mata niya talagang ano na. Talagang, ayan, papikit-pikit na. Ayan, pero kahit papaano ay nakauwi pa yung ating alaga. Sige, pasok ka na, pasok, pasok. Ayan, gusto niya nang uminom. Nakita niya na yung tubig. Yun, yun, yun. Papasok na, papasok na mga kalapatids. Papasok na yung ibon natin. Yun, yun. Pasok, pasok. Yun, pumasok na mga kalapatids. Ayan, hayaan natin siya diyang uminom. Electrolytes para mabawi niya yung nawalang lakas. Kung nakikita nyo lang mga kalapatids, sinisingkit na yung mata niya. Halos kumirat na siya. Ayan, ayan. Yung mga ibon kasi na yan, mga kalapati natin, mga kalapatids na kanyubi, magaling magtago ng sakit yan. Kapag ka may iniinda yan, hindi nila ipaparamdam sa'yo hanggat kaya nila. Kasi instinct nila yon para hindi sila madali ng predator. Alam nyo naman sa wild, yung mga predator, ang karamihan sa mga tinatarget niyan ay yung mahina, syempre, para maging mataas yung kanilang hunting rate. Kaya yung mga ibon na yan, tinatago nila yung kanilang masamang nararamdaman. Kawawa yung ibon natin mga kalapatids. Pero hayaan nyo, gagamutin natin yan. Bigyan natin ng kaunting reward itong ating ibong umuwi. Ayan, pakainin natin ng kaunti. Pero mukhang wala pa siyang gana. So mamaya pag-aaralan ko kung ano yung gagawin ko sa kanya para nang sa ganon ay ma-recover natin siya ng maayos. Mga bagay kasi na dapat timbangin kapag ka nagpapalipad tayo tas maggagamot tayo. Pag-aaralan natin yan mga kalapatids. So hayaan lang natin siya dyan, ma-relax. Samantala, time check tayo mga kalapatids. Mag-8:30 na, wala pa yung iba.
A few moments later.
Alright mga kalapatids, so pinagpahinga nga natin siya. Habang pinagpapahinga natin kanina, inobserbahan natin at nung unang dating niya, nakita natin yung kanyang dumi, talagang tubig talaga. Clear na tubig. As in clear na tubig lang siya talaga. Siguro na-stress lang siya, kaya hinayaan muna natin siya magpahinga. Uminom naman siya ng inihanda nating electrolytes, konti lang. Tapos nilagyan natin siya ng pagkain, yung light na pagkain lang, yung mabilis matunaw. Ayan, pellets, nakikita nyo. At konting-konti lang. Pero kanina nakapansin ko, tumutuka siya.
Pero hindi siya ganun kaganang kumain. Kaya hindi niya halos di nabawasan yung inilagay nating pagkain. Yan, nakita natin yung kanyang mata, talagang pinipikit niya na. So ang gagawin nga natin mga kanubi ay i-recover natin siya. Hahawakan natin siya, titignan natin yung kalagayan ng kanyang mata. Dalawa kasi yan. Pwedeng natuka-tuka at nabuli lang siya dun sa crates, sa truck ng mga kasama niya, or talagang nahawa siya doon ng eye cold sa mga kasama niya may sakit doon. So natural kasi yan pagka training, lalo-lalo na puro mga young birds, talagang madaling tamaan ng mga sakit. Aalamin natin kung sa mata lang ba or infected talaga yung kanyang respiratory. Para malaman yon, titignan natin yung kanyang lalamunan, kung malagkit at slimy yung kanyang laway, eh malamang meron siyang sakit. Kaya gagamutin na rin natin mga kalapatids. Alright mga kalapatids, ito yung ibon natin. Silipin natin yung kanyang mata. Ayan. Mukhang naiirita talaga siya. Bagamat nagkukunwari siyang okay lang yung mata niya, pero nakita natin na may problema talaga. Samantalang dito sa kabila, wala namang problema. At walang laman yung butchi niya mga kalapatids. And then, tignan natin yung kanyang lalamunan. Mukhang okay naman. Papakinggan ko yung kanyang baga, yung respiratory niya, kung merong tumutunog or halak o kung ano man, para malaman natin kung meron siyang plema. Alright mga kalapatids, base sa pag-obserba ko sa kanya, pinakinggan ko yung kanyang ilong, yung kanyang paghinga, at wala namang kumakalog-kalog, wala namang tumutunog-tunog sa loob na indikasyon na meron siyang sipon. Eh maaaring na ano lang to, natuka-tuka lang to doon. Pero ganun pa man, para ma-relax naman yung kanyang mata, papatakan natin ito mga kalapatids. Ano ba itong gamit natin? Eye mo lang to mga kalapatids. Pero kung sakasakaling talagang meron siyang plema at malala yung kanyang one eye cold, malamang na talagang barado na yung kanyang tear duct. So pagka ganun, pwede kayong gumamit ng antibacterial na pampatak. Meron talaga nun. Pero since mukha namang wala, okay naman yung itsura niya at sana wag lumala, ay gagamit na lang tayo nitong eye mo. Sana nga wala siyang infection sa kanyang respiratory. Kaya ang gagawin natin ngayon mga kalapatids, eto, papatakan natin siya nito. Para nang sa ganun magkaroon ng lubricant yung kanyang mata at hindi masyadong mairita. So ayan mga kalapatids, papatakan ko na tong mata niya. Dalawang patak lang. Yan mga kalapatids, napatakan ko na. Isang patak. Hayaan lang natin nakaganyan para ma-penetrate talaga ng fluid yung loob ng kanyang mata at yung paligid ng kanyang eyeball, nang sa ganun magkaroon ng lubricant at hindi siya mairita at ma-relax yung kanyang mata. So isa pa.
Yun. Hayaan lang natin ganyan. Ilang segundo. Yan. Alright, pwede na yan mga kalapatids. Dito naman sa kabila, papatakan na rin natin to. Para kung sakasakaling may infection, hindi lumipat dito sa kabila. Ayan. Ganyan lang ng konti, ilang segundo para ma-penetrate yung loob. Right, pwede na yon. Yung dumi niya, kanina nung pagdating niya eh talagang tubig na tubig. So ang ginawa natin, pinlashing natin siya ng mabilisan. Gumamit lang tayo ng kaunting bawang para kung sakasakaling nakainom siya ng saan-saan, ma-flush yung mga dumi sa kanyang katawan at maiwasan din yung pagdami ng mga bakterya na maaari niyang nakuha kung saan man. At dahil stress na stress yung ating alaga mga kalapatids, hanggang ngayon hindi pa rin siya kumakain. So bibigyan natin siya ng pang-recover. Ang gagawin natin, ang usual kong ginagamit is Victory Pills o kaya naman ay Ideal Pills. Eh since wala tayong mabilihan mga kalapatids, ang hirap bumili. So bumili na lang tayo ng eto, Bee Pollen mga kalapatids. Ito na lang ibibigay natin sa ating alaga. Susubo natin to isang buo. Hagud-hagudin ko lang ng konti parang sa ganun eh hindi niya maisuka. So nakakatulong to mga kalapatids sa pag-relieve ng stress at pagbawi ng kanyang appetite sa pagkain. So sana mamaya-maya kumain na to. Pero kahit ganun ang ginawa natin mga kalapatids, under observation pa rin to kasi baka mamaya talagang meron na siyang infection sa kanyang respiratory. Kaya nakaredy na rin yung ating gamot na gagamitin kung sakasakali. Ano to mga kalapatids? Amtil 500. So bibigyan natin siya niyan kung sakasakaling nakita natin na naghahalak-halak siya at yung one eye cold niya ay talagang nandun pa o lumalala pa ng husto. Alright mga kalapatids, bibitawan ko na siya para nang sa ganun eh hindi na natin siya masyadong ma-stress. At hopefully mamaya-maya pagka naka-recover siya, kumain na siya mga kalapatids, tumuka na siya ng ating patukang inihanda sa kanya. So ito na natin siya lalagay. Alright. Ayan. So yun mga kalapatids, dumumi siya, pasintabi sa mga kumakain dyan. Ayan yung dumi niya, hindi na yung kagaya kanina na talagang tubig. So buo na yung kanyang dumi. Ayan, yung isa pa. So buo na. Magandang indikasyon yan.
Konting recap nga tayo sa ginawa natin sa kanya kanina. Pagdating niya, sinalubong agad natin siya ng electrolytes mga kalapatids para nang sa ganun ay mabawi niya yung energy o yung lakas na nawala sa kanya at kahit paano ay maibsan yung stress na kanyang nadarama dahil sa pagod. Dahil sa hindi natin alam kung saan siya nagpupunta o kung bumaba man siya o kung nakainom siya sa daan, nag-flashing na rin tayo gamit ng kaunting bawang. So yung bawang na yon mga kalapatids, sinubo na lang natin sa kanya. Hinayaan natin siya magpahinga and then after ng 30 minutes, sinubukan natin siyang bigyan ng patuka mga kalapatids, pero yan, hindi niya kinain. Hinayaan na lang natin siya magpahinga and then after nun, nilatis natin siya, hinawakan natin siya, tinignan natin yung kanyang mga mata at saka yung kanyang lalamunan. Pinakinggan din natin yung kanyang baga, yung kanyang paghinga at wala naman tayong narinig na tunog sa kanyang baga or respiratory. Tapos wala rin naman siyang sipon na lumalabas or fluids na lumalabas sa kanyang ilong. Kaya siguro nabugbog lang tong kanyang mata mga kalapatids. Ayan. Under observation pa rin yan dahil hindi natin alam, baka talagang papausbong pa lang yung kanyang respiratory infection. Kaya nagready na rin tayo ng gamot. Kung sakasakaling sa pag-oobserba natin hanggang mamayang hapon, nakitaan natin siya na halos wala siyang improvement at lumalala at may sipon at may halak na. So ito na ang ating gagamitin sa kanya. Hahatiin natin to mga kalapatids, hindi pwedeng isang buo dahil matapang to, kalahati lang, yun ang ating isusubo sa kanya kung sakaling makita natin na lumalala yung kanyang problema sa mata at sa kanyang respiratory. So ito ang ating gagamitin. Pero for the meantime, yan lang muna siguro mga kalapatids, para nang sa ganun ay hindi na rin ma-overload or ma-off sa gamot yung ating alaga kasi wala pa naman siyang sintomas batay sa ating pag-check sa kanya. And then para ma-address naman yung kanyang stress mga kalapatids na kanubi, binigyan natin siya ng salubong. Gagamit sana tayo ng Victory Pills o kaya naman ay Ideal Pills, subalit wala nga tayong nabili. Kaya ang sinubo natin sa kanya kanina mga kalapatids ay yung bee pollen na lang mga kalapatids. Isang buo yung ating binigay sa kanya. Hayaan natin siya magpahinga habang inoobserbahan natin siya. Titignan natin kung magiging maayos ang kanyang pakiramdam. Titignan natin yung kanyang droppings. Titignan natin yung kanyang performance mga kalapatids. At mamaya-maya ay susubukan na natin siyang pakainin. So hayaan na natin siya dyan. Hindi na muna natin siya iistorbohin. Hindi muna tayo magpapakita dito sa paligid ng ating kulungan para na sa ganun makapagpahinga siya ng lubusan. Samantala, wala pa rin yung ating ibang alaga mga kalapatids. Di pa rin sila nakakabalik. Mga nawala na yata yung ating mga alaga. Kawawa naman sila. Pero okay lang yun. Kasama talaga yan sa ating ginagawang selection mga kalapatids. Ganyan talaga. Yung mga dapat mawala ay mawawala. Pero yung dapat manatili at uuwi, uuwi at uuwi.
9:10 na, wala pa rin yung ating mga alaga. Maliban dito sa nag-iisa nating ibon. So hindi na natin siguro sila hihintayin. Kung makakauwi sila ay mas maganda. Kung hindi makakauwi, eh ganun talaga, wala tayong magagawa. So siguro dyan na natin tatapusin yung video para sa araw na ito. I-update ko na lang kayo kung ano yung mangyayari dun sa apat pang hindi nakakauwi. Kaya kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na, i-hit mo na ang notification bell para nang sa ganun ay updated ka dito sa ating kwentuhan. I-like, comment, share na rin ang video kung yung nagustuhan at pakisuportahan ang ating Facebook page para sa tuloy-tuloy na kwentuhan na kapupulutan ng mga kaalaman. Paano mga kalapatids? Hanggang sa susunod nating pagkikita. Paalam!